Pumalag si dating Executive Secretary Salvador Medialdea hinggil sa bilang ng mga sinasabing biktima ng extrajudicial killing sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa pagdinig ng House Committee on Human Rights, pinabulaanan ni Medialdea na mayroong accomplishment report noon ang Office of the President na nagsasabing nasa higit 20,000 ang napatay sa war on drugs mula July 1, 2016 hanggang November 22, 2017. Kwinestyon din ng dating Executive Secretary ang magkakaibang datos patungkol sa EJK noong Duterte administration. Samantala, iginiit ni Manila Representative Benny Abante na hayaang magsalita ang ebidensya para sa mga nasawi dahil sa war on drugs ng dating gobyerno. Ipinaalala naman ni Abante sa kapwa kongresista na hangarin nila sa pagdinig ay maungkat ang katotohanan at kung may nalabag na karapatang pantao sa gera kontra ilegal na droga.